Mga ka-experience, tignan nyo si Garu, oh. Pikit yung isang mata niya. Kawawa naman siya. Lumabas daw to eh, tapos tumalon, tapos tumama daw sa ano, yero or sa kawayan. Pagtalon niya, tumama yata yung mata niya. Kawawa naman ah. Okay lang yan, Garu. Gagaling ka rin. Ha? Pag tuwing paggising niya, ganyan yung isa niyang mata eh. Naanuhan ng muta. Kasi may sugat. Kaya gagaling din yan. Kasi ang alam ko pag mga pusa, ginagamot nila yung sarili nila eh. 'Di ba Garfield, gagamot ay Garo? Gagamutin mo rin siya, gagamutin mo rin yung sarili mo.